Alright. Ah, morning mga master, date natin. Anong date ngayon? September eight. Alas otso. Ah, fishing kami dito sa may Dica. Kasama natin si Itoy at saka si Vincent. Oras namin alas seven, alas siyete. Ang katapos ko lang mag-set up, dala kong set up. Stradic two thousand five hundred H G. Loaded ng fifteen pounds, braided line, Hydra. Tapos itong ating Blue Current Nano all range, uh, nine feet three inches, two section, Yamaga Blanks. Ayan. Tapos leader line twenty pounds. Tsaka ating gamit is Chorinoya twelve grams. Uh, upgraded ng B K K hook sa Fishing Villa. Bumili tayo. Sali tayo sa kanilang palaro na online. B K K hooks. Ayan. Sana makahuli tayo. Sige, kita-kita na lang sa spot mga master. Lusong muna tayo mga master. At high tide pa. Hindi pa rin kayo makakakabila. Buti na lang kalmado yung dagat ngayon kahit na may parating na bagyo. Basaan ng itlog mga master. Wala pa rin tayong huli mga master. Si master kita meron na. <laughs> Kaya nga.
Nakakita ka ba ng fisherman maputi?
<laughs> Wala. Nakakabila na tayo mga master kahit na malalaki pa yung alon at saka high tide. Ah, pinilit na namin. Palit tayo ng kwan. Lure. five grams. White Tiger. Subukan ko bawat kantuhan mga master. Baka lang sakali <clears throat> na may napadpad.
Isda. Fish on mga master. Okay. Ah. Pantuhog. Pantuhog. May pantuhog ka? Meron? Patuhog nga ako. Ayun o.
Ah, lapu-lapu.
Oo. one zero mga master. Slow retrieve lang pala. Kailangan. Uy! Sabit mga master. Yun, tanggal. Fish on! Fish on! Andun ko yang sa dati. Lipat tayo mga master, punta tayo doon. Nakadalawang pa naman na tayo. Honeycomb. Oh. Sa mali maliit na lure nga lang mga master kwan ngayon. Masibad. Huling punta namin dito mga master, kasama pa namin si Sese. Si Jason.
Ngayon ah, uh, hindi natin siya makakasama kahit sa anong fishing activities natin. Nauna na pala siya mga master sa kan. Sa tahimik na lugar. Ah. Tignan-tignan mo na lang kami Master Se Jason sa mga fishing activities namin. Lipat spot mga master. Fish on mga master. Ako. Pwede ka muna.
Ito may huli ka.
Okay din pare.
May ba to?
Oo.
Nakain yan.
Kakaiba to.
Kunin mo. Pero may prito.
Ay ay ay. Ah, may dagdag. Sige sige sige. Iikay mo. I-send mo nga sa akin yung kanyan.
Link.
Oo.
Dito sa kanyan kuyang.
Mm-hmm.
Sige, huwag mo na.
Donate mga master. Kakaw.
Kala ko ulan kanina umaga at makulimlim. Oras tayo nakain.
Ano oras na ba?
Aga pa. Ten.
Kahit alas onse na.
So sila ano?
Hmm.
Mga eleven thirty.
Kay Kuya ko lang din yun. Yung ganyan ko.
Humanity, seven oh two.
Ano yun?
Sa akin, binigay ko na sa kanya yan.
Oo. Tagal na rin yan.
Ang lupit nga nito, hindi kinakalawang. Umikalawang na.
Meron na rin kuya. Pinano ko lang pagdating na pagdating ko, hugasan ko kaagad.
Humanity na sama mo na very sir.
Good, good catch.
It cuts. Maganda pala. No?
Ay, seven three pala.
Pag ano, hinuhugasan ko kaagad pag uwi.
Ah, meron na rin dito.
Meron na may mga kalawang na.
Hindi naman talaga ano yan. Naga, di naiwasan yan. Maganda pa nga ang ring guide niyan sa ano, sa kapong. Yung kapong sa kapong kasi malambot.
Bumili naman kasi ako noon, old captain pang boat, ano, jigging.
Wala na.
Jigging yun, mabigat yun. Ayun ang maganda pang trolling.
Hmm.
Kahit pa, ano.
Bagong spot mga master. Time check mga master, one P M Umiglip muna kami ng mga thirty minutes. Ayan. Dito na ulit tayo sa spot kung saan tayo nakahuli ng mga honeycomb. Pabalik na rin kami dun sa pinagparkan namin. Unti-unti na namin habang pa high tide na bumalik dun sa <clears throat> sa unang spot natin mga master. Lipat mga master, delikado na. Soft bait game kami mga master. Dagdagan yung huli natin, isang iyot bato uli.
Ah, good. Magandang hapon mga master, ah, bali pauwi na kami. Oras natin quarter to three. Ano huli natin, oh. Mga good size naman. Mga iyot ba to? Tsaka honeycomb. Ah, wala na rin sumisibad eh. Ginawa na namin lahat. Nag soft bait na kami. Wala pa rin. Okay naman yung punta namin at may huli naman. At least hindi zero. Nga lang sobrang init. Ito spot natin oh, mga master. Ayan. Dicasalarin Cove, Baler Aurora. Ayan, sige mga master, ah, thank you. Hanggang sa susunod na dayo natin. Maraming salamat kuya. Thank you po.